Ano nga ba ang nine documents na pinrepare namin para makakuha ng marriage license? So kung ikaw at ang iyong fiancé ay nagbabalak ng magpakasal this year, ito ang mga dokumentong kailangan mong i-provide. Ang una sa listahan ay ang inyong birth certificate, original or Xerox. Pangalawa, kailangan nyo pong mag-provide ng CENOMAR. Ang CENOMAR po ay makukuha sa P S A and at the same time, kailangan po updated ito. Kahit po ang inyong foreigner fiancé ay kailangan kumuha nito sa P S A. Pangatlo, kailangan nyo po ng dalawang valid I D bawat isa. Pang-apat, kung parehas kayo ng partner mong under twenty-five years old, kailangan nyo pong mag-provide ng parental consent. Pero kung above twenty-five years old naman po, kahit hindi na. Panglima, kailangan pong manguha ng inyong foreigner fiancé ng legal capacity to marry sa kanilang mga embassy. Panglima, kung ang foreigner nyo ay Romanian, kailangan niya pong manguha ng legal capacity to marry sa kanilang embassy sa Makati. Pang-anim, kailangan po i-provide ng inyong foreigner fiancé ang kanilang passport. Pang-pito, para po sa ating mga Pinay, kailangan po nating manguha ng sedula sa ating mga barangay. Pangwalo, sa atin pong mga Pinay, kailangan po nating mag-provide ng barangay certificate na makukuha sa ating mga barangay. Pangsyam, kailangan po nating mag-attend ng pre-marriage counseling. Kung hindi po tayo kukuha ng pre-marriage counseling ay hindi rin po tayo makakakuha ng marriage license. Kung ang mga foreigner partner nyo ay may ibang lengguwahe, kailangan po lahat ng ipoprovide nyong documents na galing sa kanilang embassy ay dapat pong mai-translate sa English. Kapag po nakompleto nyo na lahat ng dokumentong sinabi ko, ay pwede na kayong magtungo sa inyong Civil Registrar Office na makikita sa inyong respective municipal hall. So sana po ay natulungan ko kayo sa simpleng impormasyon na to. Hanggang sa muli!